What's up mga katrippings? Kamusta po kayong lahat? So dahil sem break naman ng mga bata ngayon at walang pasok, so isasama ko si Kuya Gab para naman may trip siya ngayong sem break. Ang problema, may duty ako ngayong umaga, so medyo mabilisan lang tong trip natin na to, no? So ngayong araw ay aalis tayo at pupuntahan natin ang pinakadulong parte ng Cavite. So tara, samahan nyo kami. So 6:30 AM na nga nang makaalis kami sa bahay. Ang plano kasi talaga dapat namin is mga 5:30 ang alis para makapag-almusal sana muna tayo. Kaso tinanghali talaga kami ng gising. Anyway, okay lang din. Maganda naman ang panahon ngayon. Maganda pa rin naman bumiyahe sa ganitong oras. So yun, huminto muna kami saglit para i-open itong Google Map natin para dire-diretso na rin itong biyahe natin. So yun, balik biyahe na ulit tayo. Nandito na kami sa banda sa Maragondon, Cavite. Dito na rin muna kami mag-stop over sa Alpha Mart para makabili man lang si Kuya Gab ng merienda niya at wala talaga kaming dalang pagkain. Oh, yun, after namin makabili ng pagkain, balik biyahe na ulit kami. So itong binabaybay natin na daan is yung Nasugbu Ternate Highway. Ito yung daan papunta sa Kaybiang Tunnel na nagdudugtong sa Batangas at Cavite. So isa rin sa dahilan kung bakit umalis kami ngayong araw is para makita ni Kuya Gab ng harapan itong Kaybiang Tunnel. Nung nakaraan pa niya kasi ako kinukulit na pumunta dito. So yun, buti na lang may nag-offer sa amin dito na mag-picture. At least may maayos tayong kuha, di ba? Ayan si ate, oh, nabudol ako. Pero okay lang, maganda naman yung mga shot ni ate. So ayan, dito na kami dumaan sa tunnel at talaga namang masayang masaya si Kuya Gab sa bago niyang experience. So mula sa Kaybiang Tunnel, almost 2 kilometers pa ang layo ng pupuntahan natin na spot. At ayan, nandito na kami sa Nesbori Kubo Beach Resort. Yan, sa pagkakaalam ko, Maragondon ang nakakasakop nito sa lugar na to eh. So tara, silipin natin itong daan. Mukhang malalim ang bababain natin dito. Ingat-ingat lang sa pagbaba dito at matarik talaga siya. So yun, after few minutes narating namin itong mismong resort. Naghanap muna kami ng spot doon malapit sa dagat para makapag-snack na to si Kuya Gab at kanina pa daw siya nagugutom.
At ayan, naglibot-libot muna ako dito banda sa dulo. May nakita akong magandang spot doon sa may dulo. Kaso hindi natin masisilip, medyo malayo siya eh. Hindi na rin nakaligo si Kuya Gab dahil kulang na rin talaga kami sa oras. Yun nga, may duty pa kasi ako mamaya. So yun, ang entrance fee nga pala nila dito is 20 pesos lang. May mga cottage din pala sila dito kung gusto nyong mag day trip or overnight. So wala naman kami masyadong plano today at biglaan lang din naman tong lakad namin na to. So okay din, maganda dito, masarap magmuni-muni at tumanaw-tanaw sa malayo, pantanggal stress. So yun lang mga katrippings, kita-kits ulit sa susunod na video natin. Follow nyo po kami mga katrippings. Paalam!